Awardee Cristina Prado. Si Ginang Cristina C. Prado o mas kilala bilang Nang Esting, siyamnapu't anim na taong gulang mula sa Malay Aklan ay isang mahusay at kapitapitagang guro. Taong nineteen eighty-five, dalawang taon bago maging ganap na senior citizen, itinatag ni Nang Esting ang Medalya Milagrosa Association. Ang Medalya Milagrosa na mayroon ng mahigit limandaan na miyembro ay samahan ng mga deboto ni Blessed Virgin Mary sa Malay Aklan na naglalayong pagbuklurin ang mga kababaihan na mas lalong pagtibayin ang pananampalataya at debosyon. Sa loob ng tatlumpu't limang taon, pinamunuan at pinangunahan niya ang iba't ibang gawain ng samahan. Binuo niya ang benepisyong medical assistance at death aid para sa mga miyembro. Ang programa ay sampung taon nang nag-aabot ng medical assistance at death aid sa mga miyembro. Si Nang Esting ay kilala rin bilang isang masigasig na volunteer catechist teacher. Tumulong sa ilang mag-aaral upang makapagtapos sa pag-aaral, sa pagpapaayos ng simbahan at iba pa. Noong siya ay naging head ng Office of Senior Citizens Affairs o O S C A, sinikap niyang maging isang ganap na ordinansa ang pagbibigay ng libreng generic na gamot at pagsasagawa ng laboratory tests para sa mga senior citizens ng Malay Aklan na may bilang ng humigit kumulang four thousand. Dahil dito, noong twenty twenty-three, ginawaran ng mga bagong opisyales ng Medalya Milagrosa si Nang Esting ng pagkilala at taos-pusong pasasalamat para sa kanyang mga naging ambag para sa kanilang asosasyon at komunidad. Ipinamalas ni Nang Esting na ang pagtulong sa kapwa ay maaaring gawin sa iba't ibang paraan. Isa siyang magandang huwaran sa pagsasabuhay ng pagiging makadiyos at makatao. Tunay ngang si Nang Esting ay isang ulirang nakatatanda.